Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nangyari na ba to sa'yo? Minsan mo na bang iniwan ang iyong aso dahil hindi mo na sila kayang alagaan? Hindi maitatanggi na meron talagang mga tao na kayang abandonahin ang kanilang pets dala ng samot-saring dahilan. Ang iba, tinapon ang kanilang aso dahil wala na silang oras para mag-alaga. Ang iba naman ay pinabayaan na ang kanilang fur baby dahil meron itong sakit o kapansanan. Kung ginawa mo ito, dapat mong malaman na ang pag-aabandona sa mga alagang hayop ay mali at hindi makatarungan. Ang mga aso kasi ay para ding tao na nangangailangan ng pagmamahal. Gaya na lamang ng tuta na ito na nakahandusay sa gitna ng kalsada. Halatang nanghihina na ito at hindi kayang kumilos. Kung papabayaan, maaari itong mamatay. Pinainom ito ng tubig na may halong gamot para magnumbalik ang lakas. Nakakaawa ang sinapit ng tuta na ito dahil sino ba ang tao na kayang abandonahin ang ganito ka-cute na aso? Pagkalipas ng isang linggo, muling lumakas at sumigla ang tuta at yan ay dahil sa malasakit ng mga tao. Hindi ko alam kung bakit sobrang dali sa ibang tao na iwanan ng kanilang aso. Gaya ng aso na ito na hindi tumigil sa paghahabol sa puting kotse. Diyan kasi nakasakay ang taong nag-abandona sa kanya. Malapit na mapagod ang aso ngunit ayaw talaga siyang balikan ng kanyang amo. Ito naman ang aso na hindi alam ang gagawin dahil hindi niya makita ang kanyang amo. Ayon sa kumuha ng video, sadyang iniwan ang aso na ito sa kalsada, kaya ang aso hindi alam kung saan siya pupunta. Ito pa ang aso na pinalabas ng kotse dahil gusto ng may-ari nito na palayasin na ang aso. Gusto pa sanang bumalik ng aso sa kotse, ngunit humarurot na ito ng andar. Kawawang aso. Desperadong makahabol ang aso na ito dahil iniwan din siya ng kanyang amo na nakasakay sa bus. Kamuntikan pa nga siyang masagasaan ng sasakyan. Hindi makapaniwala ang aso na ito na kaya pala siyang pabayaan ng kanyang amo. Ito naman ang apat na tuta na inabandona malapit sa kalsada. Dumating ang rescuer na ito matapos niyang makita ang C C T V footage ng apat na tuta na naglalaro sa highway. Delikado ito dahil pwede silang masagasaan ng mga dumaraang sasakyan.
Buti na lang at dumating ang mga rescuer para kuhanin ang mga kawawang tuta. Inalagaan nila ito at pinakonsulta sa veterinaryo. Sa huli, nakahanap sila ng fur parent na permanenteng mag-aalaga sa mga tuta. Dito sa Pilipinas, ipinagbabawal ng ating batas ang pag-aabandona sa mga alagang hayop. Pasok ito sa Republic Act number one zero six three one o ang Animal Welfare Act. Multang thirty thousand pesos ang ipapataw sa sinumang lalabag sa batas na ito. Layunin ng batas na ito na turuan ng leksyon ang sinumang mang-iiwan o mag-aabandona sa kanilang alagang hayop. Isa pa naman sa pinakamasarap na pakiramdam ay ang pag-aalaga ng aso. Mas lalong sumasaya ang buhay kung may asong nagmamahal sa iyo. Gaya ng tatlong batang ito na first time magkaroon ng alagang aso. Ito naman ang bata na mapapaiyak dahil sa kanyang regalo. Ito naman ang bata na kahit hindi aso ang kanyang natanggap, sobrang saya pa rin niya.
Oh my gosh, you are a baby. You're so cute. You have long nails.
Siguro, ganito rin ang reaksyon mo pag may nagbigay sa'yo ng asong cute.
It's a little surprise for you.
Nakatanggap ng pinakamagandang regalo ang batang ito sa araw ng Pasko.
Do you like it? Oh, baby, it's okay.
Masarap ang mag-alaga ng aso. Pero huwag nating kakalimutan na may kaakibat na obligasyon sa pag-aalaga ng hayop. Sana ay huwag nating aabandonahin o palalayasin ang ating mga alaga dahil lang sa ayaw na natin sa kanila. Ang mga hayop ay para ding tao na nangangailangan ng pagmamahal, kaya sana ay iparamdam natin ito lalo't libre lang ang magmahal. Kaya kung isa kang animal lover, huwag mong tutularan ng mga tao na nag-abandona ng kanilang alagang hayop. Sa halip, ipakita mo sa mundo kung gaano mo kamahal ang iyong kaibigang hayop. Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Makoy, Kit, Maiko at Maika Abad. Hello rin kay Mark Serapion. What's up kay Luke Isaiah Ngoho at Eros Dave. Shoutout kay Kyle Angelo Lucena. Happy birthday kay Kuya Rash Matthew at Kuya Vincent Ryan. At sa Pamilya Regala. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on our next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!